Membro sa Social Com, proceed sa tubang sa Divine Mercy Statue para sa detalye sa pictorial.
Hi mga ka-vlogs. Ngayon, nandito kami sa Divine Mercy El Salvador.
No? Paging Social Com, lihok, bisitahe ang atoang pictorial area.
Misamis Oriental ba? Hmm. Kani yung church. Ayun pala. Welcome. Muni ko ano kanang iyang ulo sa ni Jesus Christ. Ang style ng simbahan nila. Sure ko ayo. Sulod sa ata sa simbahan. Tsara ka ang sulod. Ayan, singot kay ko mga ka-vlogs. Pawis pala. Can make Divine Mercy. Grabe. Ang ganda mga ka... Hindi namin nag-akit sa taas. Kasi close. Ito na kay Mama Mary. Ayun si Mama Mary. Hindi na tayo pumunta doon mga ka-vlogs. Ay, sa vlogs.
Ayaw mo ako sundan, mami.
Silipin mo na lang mga ka-vlogs yun, no? Hindi namin makapunta.
Init na gud akong likod. O init na gud akong likod.
Oh, ang ganda mga ka-vlogs. O, tayo mga ka-vlogs. Lakad na tayo mga vlogs. Di, picture, picture. Hi mga ka-vlogs.
Mga vlog yan.
Kasama ko ang aking pamangkin. Ay mga ka-vlogs, oh. Hi mga ka-vlogs.
Mga vlogs yan.
Mga vlogs niya. Hi.
Nami sa mga nami dito sa Jesus.
Hi mga ka-vlogs. Sobra kainit. Oh, damo na kayo magsingit hi vlogs. <laughs> Ito, ito, ito vlog, ito vlogs. O, ito, Papa. Hi mga ka-vlogs. <laughs> Yeah. Tawa ako rin. Divine Mercy ni da, ni sa El Salvador. Ganda ano.
Videoan ta ka.
Mm, saglit lang. Saglit lang, Day. Ganda mga ka-vlogs. View na ako mga ka-vlogs. Mm, Si Mama Mary. Yan, uwi na kami mga ka-vlogs. Thank you for watching. Ah, Divine Mercy.